So mga tol, eto ako nag-o-online sabong tong bata na to. Yes, pusta ka. Anong pupustahan mo?
Sampung libo, Jess.
sampung libo, pusta mo sampung libo. Uy, pusta mo sampung libo, kaway ka sa vlog. Eh, ayun, hi guys. So eto, kasama ko yung pinsan ko yan, no? Yan. Oh, ano, pili, pustahan mo, pili. Yan. Pili, ayusin mo, pili, magtataya tayo, twenty sa akin, twenty. Okay, pusta mo.
Ito kasi, oh.
O yan, o yan, yan. O, sige. O sige, sumalpok na ba?
Gumawa mo.
Tignan mo kung sumalpok. <laughs>
Wait lang, wait lang. Ayan, lahat.
Pili. Boom! Tangina mo, tumama sa ubo. <laughs>
Ayun na, ayun na, ayun na!
O, pili. O, pili. O. Ayan, so nandito ako ngayon. Tapos, tapos na kasi ako maglaba mga tol. Ayan. O, sige. Mm, mm, kinam. Mm, pero... <laughs> Ah! So, ayan, isa sila mga tol. Ayan. So, lalabas ako mga tol kasi may bibilhin ako. Ayan, di ba? So, may bibilhin tayong sigarilyo. So, nandito lang ako sa compound namin. So, rest day ko kasi. Kaya, ayan. Ay, ako. Init mga chong. Ayan. So, lupang namin. Ayan. Ito naman. Grabe mga tol. So, na-enjoy ang tawa ko sa bata. Naglalaro ng online sabong. <laughs> Eh, yung Gcash, may yari yun sa nanay niya mamaya. So, makikita niya walang laman yung Gcash. Dalawa. Yan, bumili tayo dito sa tindahan na to mga tol. Ayan. Yan. So, kanina tapos tayo maglaba. Ngayon, manonood na lang tayo ng T V maghapon. <laughs> Ayan. Oh, Diyos ko. So, ayan ang lunan sa amin mga tol. Oh. Ayan, kita mo. So, oh, grabe. Gusto mo mag-vlog, lumabas ka, magdala ka ng camera, ganito gawin mo. Ayan. Ay. Ayan. Tayo. So, nandito ako sa compound namin. Sa compound mga tol. So, nawala yung bata. Jas! Nasaan ka na? Jas! Oh my goodness, nasa bahay ko mga tol. Ayun. So, ayan mga tol, nasa bahay ko sila. Nanonood tol. So, ayan, nanonood tayo ng T V. So, ayan yung T V mga tol. So, kaway tayo mga tol. Kaway. Kaway. Yeah, yeah. Geng, geng. Paano yung geng, geng? Geng, geng. Ganon, geng, geng.
Geng, geng.
<laughs> Paano yung geng, geng? Ulit, geng, geng. Bili. Ganon, geng, geng. Bili. Geng, geng, ganon, geng, geng. Ikaw, hindi. Bibigyan kita lima. Oh, twenty, twenty. twenty. <laughs> Bilisan mo, bili, geng, geng.
Geng, geng.
Hindi ganun, geng, geng, man. O, bili, o, bili. Sa vlog, bili. Bili, magano ka sa vlog. Oh. Geng, geng, bili, what's up, man? Bili. <laughs> So mga tol, dito ko na tapusin ng peace. Maraming maraming salamat and bye-bye. So tapos na ako maglaba. So magpapahinga na ako at manonood ako ng T V maghapon mga tol sa bahay ko. Bye-bye.